Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-Iglesia ni Cristo. May taga-Iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. Ano, may mga mas okay naman na religion siya, pero may aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, 1, 2, 3, 4, 5. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No?
Ayan, at dahil po sa nasabing video na ito mga kapatid, eh marami po ang nagalit ng mga miyembro ni Manalo at ipapakita ko na po sa inyo sa screen. Hindi ko na po babasahin. Kayo na po yung magbasa para sa inyong sarili. Grabe talaga. Grabe talaga.
Gagawa kayo ng content, gagawa kayo ng iskandalo o kayabangan, kaya nyo panindigan. Ako, kaya ko panindigan pagka tayo nagkaharap, yung putang ina mata mo, bengkong na yan, dediretsuhin ko yung paningin mo na putang ina mo ka. Sabi ko sa'yo, dediretsuhin ko yung paningin mo. Dediretso yan. Pag ako nakaharap mo, sabi sa'yo, dagal. Hindi naman sikat to eh. Ito, sisikat to ngayon dahil nga marami ng mga nag-react. Medyo nahuli ako sa react dahil talagang busy ako. Pinanood lang sa akin ng taropa ko kanina doon sa kapilya. Ito niya kuya, ito niya yung napapabalita ngayon na kumanahi ka sa atin at sa kay Eduardo. Napanood ko, naku po, iting-iti ako, nanggugumalay ako maigi sa po kanina to. Normal lang sa bunganga ko ito mga pis, huwag kayong magano sa akin, nakita talaga palamura akong tao, pero hindi doon na ika nga'y nakikita kung sino, kung ano yung napabibila ko. Kasi hindi maaaring hindi kayo mapapamura sa tinamaan na lintik na to eh, sa buwan na yun to. Napakababoy, pagkakaano ng bunganga nito.
Ay, grabe naman ito mga kababayan. Napakalupit naman talaga ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh yung ginagawa ba nila, yan ba ay ayon sa Biblia na pagtangkaan ng buhay? Grabe naman yan. Pero tanong, ano ba ang kwento sa likod ng viral video na ito ni Gold Dagal? At meron ba siyang mga natanggap na mga paninira, una sa social media, at pangalawa, meron na bang kumumpronta sa kanya sa personal? O ito, panoorin natin ang kanyang naging interview sa isang podcast. Ito, panoorin natin mga kapatid.
Nung ginawa mo ba yung skit na yun nga, yung medyo nagpatunog ng pangalan mo a year ago with regards to, yun nga, sa INC, diretso na natin sa INC. Naisip mo ba na magiging ganun kaingay yung mangyayari sa'yo na parang makakakuha ka ng ganung backlash mula doon sa grupo na yun nung ginawa mo yung skit na yun, nung sinulat mo yung skit na yun?
Eto pre,
Totoo yung nagka-ex ako, iglesia, ganyan.
Totoo yun.
Totoo siya. Kaya alam mo yung kilala ko yung kung ano sila eh.
Ah.
Di ba? Alam mo yung sobrang hive mind na mentality, mob mentality na ganyan.
<laughs> Oo. Oo.
Ako yung mga jokes ko, never ako nagpo-post online.
Oo.
<chuckles> Kasi alam ko naman yung consequence niyan eh.
Ah, oo.
Kaya puta, kahit yung puta na pag-usapan namin minsan ni James Karaan, yung ganyan.
Kuyog. Oo.
Yun nga, mahirap mamili alin yung jokes ko na ilalabas.
Oo.
Pero eto nung, di ba nga, nagkaroon ng ano dito eh, sila, yung mga theater show, yung mga feature comedian, nagkaroon ng mga, ayan, show para sa kanila.
Mm.
Nasali ako dun sa lineup ni Comedy Manila under ni kay Red Ollero.
Oo.
Eto, napag-usapan na namin ni Red din na hindi niya alam alin yung ilalagay niya.
Ah, oo.
<laughs> Nalilito din siya. Hindi niya din alam, pre.
Oo.
Eh sabi ko, ano, okay lang naman. Huwag niyang, yan, no. Saya, sige, gawin niyo lang, di ba?
Oh, okey.
Hindi, ayun na, mga 1 month after yun eh. Tapos, ayun, nung parang, ano niyan, nag-usap kami ni Red nga, eh, minessage niya ako. Ito daw yung ilalabas niya na clip sa iglesia.
Okey. So in fairness kay Red, bumusina naman siya na, "Pare, humanda ka na, posibleng may dumating na isang malaking tsunami papunta sa'yo."
<laughs> I mean, oh, bumusina siya. Tapos, yun nga, yun daw kasi ang napag-usapan nila ng editor niya na pinaka-mild. I mean,
Putang ina. <laughs> Yun pa yung pinaka-mild sa set mo, ha?
to be fair, siya naman talaga, puta.
<laughs>
Kumpara mo siya sa mga iba, siya yung mild.
Ah.
Eh, ako, parang sabi ko sa sarili ko, sige, parang okay naman. Nakita ko naman na, ano, okay naman nangyari kay Jeline. <laughs> Okay pa naman siya.
<laughs> Buhay pa naman siya.
Sige, gawin natin. Go.
Hmm.
Post natin.
Teka, Gold, mga kunwari, bigyan nating timeline, ha. Pagkasabi sa'yo na ipo-post, gaano kabilis yung, mga ilang oras yung naramdaman mo na putang ina, may nangyayari ng kakaiba?
Mga,
Mga isang araw ba, dalawang araw, o oras lang?
halos nung kinagabihan eh.
Ah, so oras lang.
Nung kinagabihan. Oo. Nung kinagabihan siya.
So palagay natin tanghali ipinost. Mga ganun ba? Mga tanghali?
Ay, mga hapon siguro. Tapos, parang sunod-sunod yung ano, gumawa na din, inano ko na din yung page ko na isa eh. Ginawa ko na lang pang comedy kasi, ayun, para pwede kong i-post doon, ganyan, share.
Oo. Pang marketing mo. Oo. Oo.
Eh, di, Ayan, sunod-sunod na yan. Nung una, ang sarap pa nila asarin, eh.
<laughs>
Oo, sinasakyan pa kasi ni Gold yan eh.
<laughs> Ang sarap mampikon, eh. Oo.
<laughs> Pinagtitripan niya pa eh.
Tapos may mga ano, eh, may mga gumawa ng memes.
Oo, yan. Oo.
Na actually ang ganda, eh, natatawa ako sa mga memes nila, eh, kaya sine-share ko din yung mga ginawa nila.
Oo.
Eh, napipikon sila lalo.
Yung mga tipong ano, mga gold daga, ayan. Nakikita ko yung mga yan, yung mga gold daga.
Oo, yung mga yan, yung mga picture ko tapos may daga, ganyan, kinabit sa daga.
Oo.
<laughs>
Mga tipong ganyan. Tapos <chuckles> yung mga siguro medyo ano na, eh, madaling araw 'to. May nag-text sa akin na ano, "Uy, ba't dinadamay mo sila mama, pa-famous ka, ah," ganyan, ganyan. Tapos alam ko yung number na 'to pare, number nung ex ko.
Ay puta, ex!
Ay, gagi.
Puta, ina.
Oo, kilala ko yung number na yun, eh. Di ko na binasa din kasi ano, eh, puta ayoko na lang pansinin yung mga ano, eh.
Oo. So nag-reach out si ex, okay. Oo.
Oo, tapos niyan puta maya-maya, kita ko sa internet yung address namin nakalabas na.
Puta, puta, ikaw pala ang unang boy dila, pre. Di ka ba pinadala na sandamakmak na Shopee nun?
Oo nga, walang
Saka...
Hindi.
nagpa-deliver?
Pre, tanga sila, eh. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ewan ko, parang ano, eh, wala address lang ganyan, lumabas, pati number namin ganyan.
Okay.
Basta sunod-sunod yan. Hanggang nung nalaman na yung number ko, sunod-sunod may nagte-text sa akin, <chuckles> putcha may tumatawag.
Puta, pre. Oo.
<laughs> Tapos 'pag minsan sasagutin ko, eh.
Hassle po.
Wala, di naman magsasalita, humihinga lang.
Pero yung unang gabi mo, masasabi mo bang nakatulog ka o medyo kinabahan ka rin ng slight? Anong nangyari? Paano yung unang gabi?
Ah, paano ba? Well, may oo, may kaba, pero hindi ko siniseryoso na ano, eh, kasi puta malamang sa malamang niyan internet lang talaga siya, eh. Alam mo yun?
Ah, oo.
Maraming ganyan sa internet, eh. <chuckles>
Pero kahit paano kasi, yun nga, naging viral yung video.
Eh ano.
Sa labas ba, may kumumpronta sa'yo? Kasi sa internet, alam natin, free for all yan sa internet, na nandyan yung mga keyboard warrior.
Oo.
Pero meron bang nagtapang-tapangan or may matapang ba na, hindi tapang-tapangan yung tamang word eh, may matapang ba na kumumpronta sa'yo harap-harapan na? Kasi di ba ang mga hirip dyan, tangina mo pag nakita kita, sasapakin kita. O kaya tangina mo pag nakita kita, Gold, ganito gagawin ko, ganyan, ganun, ganyan. Meron bang nagtapang na harap-harapan eh, kinumpronta ka?
Alam mo parang may ano, eh, may sense of ano ako, eh, relief at disappointment diyan. <laughs> Wala, eh.
<laughs>
Although may ano, may mga nakausap ako sa shows tsaka ano Kailan ba yun? Show nila Leland at Jeline sa BGC, eh, tapos kumain kami.
Ah, umattend ng show, okey. Oo.
May lumapit sa'min na ano, ayun nga iglesia daw siya pero nanonood siya ng mga stand-up. So, wala,
Ah, okey.
Ah, fan, fan.
kaya ayun na-recognize niya ako ganyan.
Mm.
Eh, sa kanya wala lang naman.
Hmm, kasi alam niya kasi yung konsepto.
Kasi kahit oo.
Alam niya yung konsepto ng komedya, parang gano'n.
Tsaka puta kahit sila-sila nagjo-joke din about kay Manalo, eh.
<laughs>
Alam mo yun, gano'n din.
Mm.
Nasa tapang lang din kasi talaga sa ano, sa internet 'yan, eh. 'Di ba?
Mm, tama.
Sa internet lang talaga.
Oo, pare sobra. <laughs>
May itatanong pala ako sa'yo, Gold.
Hmm.
Sa relatives mo, wala namang nadamay?
Oo. Ay oo, ano reaksyon ng pamilya mo?
Ah, wala, wala. Ano
Oo, yung sa family.
nag-ano, eh, nung umaga gulat ako nung ano nga, eh, yung homeowners association nandito sa'min pare. Kakape, nagkakape sila tapos, "Ah, musta kuya?"
<laughs>
Ganyan.
<laughs>
Kasi sabi lang ng nanay ko ano, "Sikat ka na." <laughs>
Pero ano, yun nga, ano, bukod dun sa sikat ka na, ano pang mga hirit sa'yo ng nanay mo?
Ganun lang, parang
Namura ka ba ng nanay mo, nabatukan ka ba? Anong ano, paano nila tini-take?
Ah, hindi, hindi, hindi. Siya wala siyang pake totally sa ganyan, kaya alam mo yun, mas naging kampante ako.
Ah.
Kasi sila di naman wala din silang pake. <chuckles> Ah, subukan yung ano ko diyan, subukan nilang puta pumasok muna sila, pakita muna sila ID diyan sa gate.
Ah, kumbaga oo.
Pare
<laughs>
<laughs>
'pag nakapasok kayo ng walang ID, dun na siguro yung may mangyayari talaga, di ba? Pero wala, puta.
Oh. Nagbilin ba kayo sa guard? May gano'n ba? May gano'ng ano, added security?
Ah, wala naman.
Ah, wala. Laugh trip, eh.
Ano sa internet lang talaga pare. Eto, may kinakainan akong paresan dito sa paglabas din, eh.
Oh.
Iglesia sila, eh. <laughs> Eh, masarap pare, so masarap yung pares nila.
Tangina. <laughs>
Hindi mo naman napapansin na may laway, may dura yung pares mo?
Pero wala.
Wala namang gano'n?
Kung meron man, puta ang sarap, eh.
<laughs>
<laughs>
Yun, eh, wala.
Nakilala ka nila, Gold? "Ay, ito yun, ah." Hindi naman, wala namang gano'n.
Hindi ko sure, pero ewan ko, wala naman nangyari din talaga.
Ayan, so base po sa ating napanood mga kababayan, hindi naman talaga siya naapektuhan masyado maliban na lamang sa mga komento po sa social media mga kapatid. Yan po ang ating nakita sa kanyang interview. At katunayan, may mga posts po siya na nakita rin natin. Kagaya nito, shinare po niya yung galing kay Sebastian Raffenberg na ito yung sabi ni Sebastian dito, "Ama, tignan mo ang mga hinirang mo," sabi ni Eraño Manalo daw. Yan, siyempre, pangungutya yan. Eh, sinakyan po yan ni Gold Dagal. Ayan, no? Ginagawa niyo to tapos ayaw niyo ba pagtawanan? O, di ba? So, may point naman siya, di ba? So, ganun. May malungkot tayong ibabalita. May nangyari po sa kanya.
At nangyari po yan nung nakaraang March 15 sa kanyang isang act dyan po sa Mayari sa Angeles, Pampanga. O, yung title kasi minus points. Yung act niya dyan, yung title minus points. Ayan. So yung nangyari sa kanya dyan, ayon po sa mga balita, binaril po siya, mga kapatid. Ano, habang patapos na yung first act niya sa nasabing Mayari dyan sa Angeles, Pampanga. At ayan, ayon po dito sa post, mula po ito sa Reddit, sabi dito, around 8:40 p.m. Binaril siya nung natapos yung first act sa Banda Kitchen ng Mayari. Nagpanik ang mga tao tsaka nag-cover. Akala namin papasok sa performance area. Yung comedian na nag-check, si HR look alike. Sabay sumigaw si Gold. Ayan, at kinumpirma na po yan ng iba't ibang mga posts. Halimbawa, itong The House of Comedy. Ayan, ang sabi dito, in shocking news, Gold Dagal was fatally shot on March 15 before his performance. Ayan, at syempre pati yung Project J na tinulungan din ni Gold Dagal ay ganun din ang nangyari. So ibig sabihin, binaril po siya, mga kababayan. At marami po yung mga nagbunyi ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Isa na dito yung viral post na nung kasagsagan nga na naging viral itong sinasabing kulto daw ang INC ayon kay Gold Dagal. Eh, nagpost itong si Gabriel Pangilinan at grabe yung kanyang mga sinasabi dito. Pinapareport pa nga niya yung Facebook page nung nag-upload eh. Eh yung nangyari kasi, nagpost po si Gabriel Pangilinan nung nabalitaan siguro niya na itong si Gold Dagal ay nabaril. Eh, yung sinabi niya, edi justice, grabe naman talaga, no? Parang tuwang-tuwa pa siya dito sa nangyaring ito. Eh, meron ba ang dapat na matuwa sa pagkamatay ng isang tao? Siyempre, yung mga matutuwa lamang, yung mga, alam nyo na, yung mga, <laughs> grabe, no? At meron pa siyang ginawang, ito yung paglilinaw pa niya, ang sabi pa niya dito, ako ay nakikiramay sa pagkamatay ni Gold Dagal kung totoo man ito. Pero yung sa dulo, edi justice. Grabe talaga, ano? Talagang halatang halata, mga kababayan, na itong si Gabriel Pangilinan, eh natutuwa sa pagkamatay ni Gold Dagal, mga kababayan. At hindi lang po siya. Eh, meron tayong nakitang video sa Facebook. Ito, panoorin na lang natin. Grabe talaga ang mga miyembro ni Manalo. Panoorin natin.
Balita ngayon, patay na si Gold Dangal. Tingnan natin kung sino nag-post. Ano pangalan niya? Ito siya. Richard R. Girea. Balikan natin ulit yung post niya. Kung maaalala niyo, o sa mga hindi nakakakilala kay Gold Dangal, o sa mga Sa kanya. Siya dati yung nag-trending sa stand-up comedy niya patungkol sa ex-girlfriend niyang INC.
Ng ex-girlfriend na taga-Iglesia ni Cristo.
Tapos, maraming na-offend sa kanya. Siyempre, lalo na yung mga members ng INC. Lalo na yung binanggit niya yung word na cool plus 2 equals cool 2. So, ayun na nga.
Cool.
Tingnan natin tong post na to.
Cool to. Huh?
So, mga kababayan, tingnan natin kung sino mga naghaha-react. Kasi, ba't ka maghahaha? If ever INC ka or whatever religion na kinaaniban mo, ba't ka magsasaya sa kamatayan ng isang tao? Siyempre, di ba, kung ilulugar mo sarili mo sa namatayan o sa mga relatives ni Gold, malamang ay dapat as a Christian, malulungkot ka. Di ba? So, tingnan natin kung sino mga naghaha. May Katoliko kayang naghaha? Or other religion? Or ibang grupo? Tingnan natin kung sino itong mga grupo na to na top sa mga naghaha. Go, tingnan natin. Nakakalungkot isipin na natutuwa sila sa pagkamatay ni Gold Dagal. Grabe. Tapos, we are Christians online. Kadiri kayo.
At saka naalala ko si Gabriel Pangilinan, di pa post-post pa yan ng talata sa Biblia, Mateo 5:43 hanggang 44, hindi naman niya sinusunod. Grabe talaga itong taong ito, ano? Grabe talaga mga kababayan. Tsaka yung mga miyembro ni Manalo, natutuwa pa sila niyan. Grabe talaga kayo, mga walang hiya talaga kayo, ano? Talagang kayong mga grupo kayo, kulto talaga. No? Tama naman siguro, talagang pinapatunayan nyo lang lalo na kulto talaga kayo, ano? O, di ba? So, ang masasabi natin, busted yan! Nako, ah. Talagang kawawa kayo talaga. Lumalabag sila sa Roma 12:14. Talagang hindi nila sinusunod ang nakasulat sa Biblia, mga kababayan. Kaya masasabi ng ating Factbusters PH team, rest in peace sa iyo, kaibigan Gold Dagal. At ipinagdarasal namin ang iyong kaluluwa. Eh, siyempre, di nila ipagdadasal si Gold Dagal kasi di naman sila naniniwala na kailangan ipagdasal ang kaluluwa, di ba? Oh, so, talagang, nako, kawawa naman sila.
Ano po ang masasabi niyo sa ating episode ngayon? Paki-comment po sa baba, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel sa Factbusters PH kaya. Huwag maniwala sabi-sabi. E-check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kaburnok at ito ang Factbusters! Muli, rest in peace sa iyo, kaibigan.
Mga kapatid.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.